Ante Kler, pahiya kay VP Sara Duterte. Iyak siya dito sa mga sinasabi ni VP Sara Duterte. Sigurado, hahaybla rin dito si Ante Kler.
Sinabi ng Malacanang na kung totoo daw na official business ang mga biyahe mo sa ibang bansa, obligasyon mo daw na magpaliwanag sa bayan kung ano yung naging accomplishment mo dito at kung sino yung nakasama mo sa biyahe at sino-sino rin ang gumastos sa biyahe.
Opo, yan yung example ko sa inyo na bobo talaga. 'Di ba? Hindi nga official business yung kasi kailangan ko pa ba mag-explain? Sige, kailangan ko mag-explain nito, no? Kasi ang kausap mo medyo mahina, 'di ba? So, sige. Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, yan yung official business. Kapag hindi mo ginagamit yung pera ng gobyerno, mag-leave ka at yan yung personal. Okay? Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, official business yan, kailangan mo mag-report. Magsabit ng report. Kapag personal siya at walang gamit ng pera ng gobyerno, hindi mo kailangan mag-report. So, ganun lang yan ka simple na kailangan ko pa i-explain. At ito po yung example ko o solid proof na ano ba ibang term ng bobo? Ano yung mas magandang term ng bobo? Iba pa. Ano daw? Sa Bisaya, unsa gani nang bugo gani? Oh, ay. Pero sa kuan, sa Bisaya slang, unsa ang bugo? Uplok. Mas worse man na sa bobo eh. Yung medyo maganda pakinggan pero ano, nagsasabi ka pa rin na bobo. Ano? Ha? Slow? Slow kasi is, hindi siya bobo eh, slow. Siya mahina lang, no? Ano pa, ano pang iba?
Bobo na lang, ma'am. Bobo na lang.
<laughs> Di ba? Yan yung example ko. Kita nyo, na kailangan ko pa mag-explain. <sighs> Nakakahiya na yung ginagawa nila. I mean, sa totoo lang, as a Filipino, I am truly embarrassed with what is happening in our country, especially coming from the administration. The content?
Yes, ma'am.
Oh, okay. With regard to the content, it is best if you can talk to my lawyers. For my ombudsman cases, my lawyers are Attorney Paul Lim, Attorney Clifford Chua, and they are assisted by Attorney Michael Poa. They can best explain the contents of the answer to the order of the ombudsman to give an answer. No? So, So as not to, ano, siguro, for me to affect their defense strategy. So they are the best people to explain what can be publicly known and what cannot be stated in public.
Mo na ayaw intindihin o bobo na ang nasa administration. Sinabi ng palasyo na emotional ka daw at may pa-saying pa na when emotions are high, intelligence are slow at never speak out of anger.
No, I'm not angry. I'm just stating a matter of fact. And hindi ako emotional. Nakita niyo naman ako kung paano ako maging emotional. Hindi pa ako umaabot doon. I'm just stating a fact that really kulang-kulang yung brain cells ng mga taong nagsasalita para sa administration.
Follow up, VP, diversionary tactics mo lang daw, VP, ang statement mo na ikaw ang frontrunner sa 2028 election at gusto kang pabagsakin ng administration.
Oh, of course not. So, let's just say na diversionary tactic ko yung ano ha, yung presidential elections for 2028. Hypothetically, ganun yon. So, lumipat tayo sa ibang rason kung bakit nila ako atakihin. What they are doing is what is called political scapegoating. Kapag walang nangyayari sa administrasyon mo at walang ginagawa yung principal o yung presidente, ang gagawin nila is magtuturo ng ibang tao. Kapag merong question sa kawalan ng ginagawa ng administrasyon, ang gagawin nila ay magtuturo sa ibang tao para nawawala yung tanong at para nagugulo ang mga tao. That is a classic political scapegoating. Example of which is noong lumabas yung tanong sa blanco sa national budget natin. Mainit na ang tanong, bakit may blanks sa national budget? We are operating on an unconstitutional budget. Anong nangyari? Nagkaroon ng extraordinary rendition kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Idagdag na natin doon ang personal scandal ng member ng First Family doon sa United States of America. Anong nangyari? 3 days after, merong nangyari na extraordinary rendition o pagkuha kay dating Pangulong, sapilitang pagkuha kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa ating bayan at dinala siya sa the Netherlands. Noong sumabog ang People's Initiative, yung kagustuhan nila na I-amenda ang konstitusyon para mapahaba yung kanilang mga termino at para burahin ang opisina ng Vice President at lumipat tayo sa parliamentary form of government kung saan Prime Minister lang ang ini-elect at hindi siya by popular vote, by members of parliament only. Anong ginawa nila? Nag-file sila ng impeachment dahil mainit na yung mga tao. Doon nagsimula yung "We are not for sale." So that is a political scapegoating. Yung wala kang ginagawa, so magtuturo ka na lang ng ibang tao para makalimutan yung kawalan ng proyekto, kawalan ng programa, kawalan ng kaayusan sa ating bansa. So, assuming hindi totoo yung sa presidential election sa 2028, klaro naman sa timeline kung paano nila ginagawa yung pag-atake ng kanilang political opponents para makalimutan ang kanilang mga kabalbalan.
The last election, it was, I think, Sabong, Sara and Bongbong. Ngayon may lumalabas na Sabo, that's Sara and Bongbong. May possibility ba talaga, and you top the latest survey, as you the contender of the presidential race, and also Senator Bong Go as your vice or running mate. Is this possible po? And what's your comment on this?
Well, sinabi ko kanina, no, may nagtanong din niyan kanina, galing kami sa IGACOS. Masyado pa kasing malayo yung 2028 para natin basihan yung surveys. Ang pinakamaganda kasi na survey na basihan is yung kung pag nakikita mo na kung sino yung mga official candidates ng certain position. Yun yung pinakamaganda na tingnan na survey kasi kandidato na sila lahat. So maganda na yung spread ng numbers. So masyado siyang malayo for 2028 and hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. In fact, by my experience, and we saw this as well with in 2016 with former President Rodrigo Duterte na very last minute yung decision niya. Yung sa akin naman was change of, not really a change, no? But I ran for a different position. So, antayin na lang siguro natin yung mga surveys kung saan nakikita na talaga natin kung sino yung mga kandidato for president.
Thank you, Ma'am Imee. VP, last question. Yes, sir. Sir, use microphone.
VP, ano po yung masasabi natin sa ating current government na everybody is worried na po sa nangyayaring kaguluhan sa ibang bansa, especially may mga OFW po tayo na sa Iraq at saka sa Iran. But still, they are thinking of politics pa rin po dito sa ating bansa.
Nakakalungkot dahil as I said, ganyan, no? Scapegoating yung ginagawa. Delikado na yung buhay ng ating mga kababayan doon sa mga bansa na apektado ng kaguluhan na sa Middle East. Pero somehow wala pa rin tayong nakikita na concrete plans and actions from the administration on how they will process the repatriation of those who want to come home, or how they will give protection to those who want to stay in the Middle East. Yan po yung trabaho ng gobyerno, pero hindi natin nakikita yung urgency sa mga galaw nila pagdating sa seguridad ng ating mga kababayan sa Middle East. At ang nagagawa lang nila ay binabalik nila sa impeachment yung topic, binabalik nila sa political persecution yung topic, binabalik nila sa pagbisita ko sa ating mga Filipino communities sa iba't ibang bansa. Doon lang nila dinidirect yung attention nila at hindi doon sa mga totoong problema natin tulad ng dati ko pang sinasabi, 2 taon na, na pataas ng pataas yung ng pagkain, ang basic necessities. Tumataas din yung nagugutom. Wala tayong food security plan. Plano pa siguro nila na sumali sa kaguluhan, pero wala man silang iniisip kung paano nila masecure o mapanigurado ang seguridad ng mga Pilipino. So, anong mas magandang <laughs> term? Ano ba ang ano? English sa bobo? Sus, kunwari pa kayo wala kayong chat GPT dyan, ha? Kunwari pa kayo lahat na wala kayong chat GPT, ha? Bulayog sa Binisaya ba na siya? Stupid, no? In English.
Slow.
Oh, unintelligent.
Si BBM nga wala dati significant impact ang kay Israel war sa atoang economy.
Tinuod ka?
Yeah, he said.
Kanus ana niya gisulti? Tinuod na niya gisulti niya.
Fuel subsidy nila because yung rising daw ng fuel nababa daw ngayon.
No significant impact yung term niya na sa economy ng Philippines, yung Israel-Iran war.
Yes, ma'am.
Reaction lang, Justice Remulla said na the Philippines opted to, parang to, ano siya, na to pursue the war on drugs. So, ipa-take over lang nila sa ICC, especially those involved former president, the former president.
Sorry ha, paklaro lang nako. Unsa daw ang gibuhat sa justice? Unsa daw?
Justice Secretary Mr. Remulla said the Philippine government opted not to pursue the war on drug cases and let the ICC take over, especially those involving the former president.
So is he saying as a justice secretary, anong word ng, okay, wait lang, sagutin ko muna. So is he saying as a justice secretary that our courts are not competent to hear cases of crimes that were allegedly done inside Philippine territory? So sinasabi ba niya na yung mga huwes natin ay ano, walang alam compared to sa huwes ng ICC? Anong ibang term? Ayaw ko yung stupid kasi masyado siyang, gusto ko yung maganda pakinggan, pero bobo, intellectually challenged. Yan, mas maganda yan, no? Yeah, sige. Okay, masosyal! Yan ang gusto natin. Intellectually challenged. Ang move na sasabihin mo na hindi ka na lang, as Justice Secretary, na hindi ka na lang mag-iimbestiga o magpursu ng kaso at ibibigay mo na lang yun sa isang foreign jurisdiction. Nakaka-insulto yun as a Filipino, lalong-lalo na sa mga huwes natin, sa judges natin. Nakaka-insulto siya.
Yung comment mo, ma'am,
Intellectually challenged, I see. Sige.
ma'am, previously, di ba yung the officials in the administration denied na merong cooperation yung Philippines with the International Criminal Court. But now, ma'am, according to Secretary Remulla, yung government yung pondo para dalhin yung mga witnesses doon sa The Hague sa pag-start ng trial. So, may reaction, ma'am?
Oh, this is an example, again, of scapegoating. Nakita mo, wala silang plano para sa mga tao na nadidelikado yung buhay sa loob ng Middle East, pero may plano sila para sa mga witnesses kuno ng kaso ng kalaban nila sa politika. So nakikita mo yung ginagawa nila. At parang bang sa kanila, intellectually challenged tayong lahat na parang hindi natin naiintindihan kung ano yung totoong nangyayari. So isa yan. May pera ka, meron ka palang airplane para mag-haul ng witnesses papunta sa The Hague, pero wala kang pera, wala kang airplane, at wala kang plano para mag-haul ng mga Pilipino galing sa Middle East. At isa pa dyan, as a sovereign country who already withdrew from the ICC, we are not obliged to cooperate with the ICC. Ito yung isa din sa mga example na nakikita nyo na hallmark ng administrasyon. Meron silang sinasabi ngayon, tapos iba yung gagawin nila. And parang sinasabi nilang, parang doon sa part na nagsinungaling sila, ay hindi nila ina-acknowledge na nagsisinungaling sila. And the best example niyan is magsasabi ka na 20 pesos ang kilo ng bigas. Tapos, noong ikaw ay nanalo, ay hindi na, wala na, nakalimutan na yung 20 pesos na ang kilo ng bigas. Tapos meron kang half-hearted effort para lang sabihin na na-comply mo yung sinabi mo at promise mo, ay gagawa ka ng 20 pesos na kilo na bigas na lahat ng tao nagsasabi hindi pwede kainin, hindi good for human consumption, at hindi siya available sa lahat ng mga tao. Pili pa yung pwedeng mag-access ng unfit for human consumption na 20 pesos na kilo na bigas. So yan yung example. Yan. Yan yung example. May sasabihin sila ngayon, tapos iba yung sasabihin nila sa susunod, pero hindi sila nagsisinungaling. Ang tawag dyan ay, hindi ko alam anong tawag dyan. <laughs> Sinungaling. <laughs> Ang tawag dyan ay budol. Anong mas magandang scam? Yung ano, ang scam kasi parang stupid yan, no? Pero yung social, anong social ng ano budol? Ha? Ano? Yun, pag-isipan natin kung ano yun. Pero sa isa, meron na tayo. Intellectually challenged.
VP, yung reaction mo talaga yung sinasabi ni PBBM na no significant impact sa ating economy yung Israel.
Well, we're not surprised. We have leaders who are intellectually challenged at the moment.
Thank you, VP.
So, akala siguro nila, pumunta ako doon sa Australia for interim release. Yun ang, ganyan mag-isip ang mga intellectually challenged. Hindi masyado malalim yung pag-iisip nila. Oo. Hindi nila pinapalaliman yung pag-iisip. So, siguro, akala nila, dahil pumunta ako Australia, akala nila related yon sa interim release. Hindi.
Alright, thank you, VP. Thank you, OVP Davao Media.
Hayaan na lang po natin, konting tiis na lang. Magiging pangulo po to si VP Sara Duterte. At nagkataon na magiging pangulo na po si VP Sara Duterte. Diyan na po magsibalutan ang mga buaya. Diyan na po magtatakbuhan sa ibang bansa yung mga bumabanat kay VP Sara Duterte, yung mga nanggigipit kay VP Sara Duterte. Sigurado magsibalutan yan, magtatago ang mga yan. Kaya huwag ka mag-alala, VP, nasa likod mo lang ang taong bayan. Maraming marami po ang nagmamahal sa iyo. Kaya laban ng VP, walang susuko, walang aatras. Tayo lang, laban lang dahil ang taong bayan ay nasa likod mo lang, nakasuporta sa iyo at nagmamahal sa iyo.